Kanamiton KBL, Kadios Baboy Langka, ang paborito ng mga Ilonggo. Tara na guys, samahan niyo ako sa pagluto nito.
So, ito na nga, meron akong dried na kadios. Nilagay ko yun sa freezer para hindi siya masira kaagad. So, ang ginawa ko, binabad ko siya overnight sa mainit na tubig. Tsaka meron takip yan para mabilis siya lumambot pag ito ay ilalaga natin. Ganyan, malambot na siya niyan. So, ito na nga, namili na ako ng pansahog. Meron na akong baboy. Bali, meron na akong pata. Binili ko yung pata para mas masarap. Ating langka. Yan, sa sariwang langka yan. At ito pa, hindi rin mawawala ang tanglad. Pampabango yan, pampawala ng lansa, yung tanglad. So, ito na yung ating panggisa. Meron akong bawang, sibuyas, yung tanglad, na-chop ko na, at meron na akong sili haba. At yung binabad ko na kadios. Bali, yung baboy na ang ginawa ko, inoven ko na lang para mas mabilis kasi wala kaming ihawan dito. Ayan. So, yan na yung baboy. So, ready, ready na. Mayroon din akong sinigang mix kasi wala akong sariwang batwan. So, ready na. Ito na. Magluluto na tayo.
So, ayan, igisa na natin yung bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Halo-halo lang. Yan, oh, so mabango na siya at isunod na natin yung baboy para mas mabango siya. So, ganyan po ako magluto ng KBL, yung Kadios Baboy Langka. So, ginigisa ko talaga yung baboy para mas mabango.
So, ilalagay ko na yung binabad ko na Kadios, yung dried Kadios. Yan, galing po yan ng Pinas. Para madali siyang lumambot, kaya overnight yung pagbabad ko sa mainit na tubig. Ganyan po ang technique para mabilis po lumambot yung Kadios, lalo na pag yung dried po yung beans niya. So, yan, nilipat ko na siya sa malaking kaserola kasi mamaya maglalagay pa tayo ng iba pang sangkap para dyan. Yan, kumukulo na. Ang bango kaya niyan. Yan, naglagay na ako ng tanglad para lalong mabango, mananam. So, bali ang ginawa ko niyan, pinalambot ko mabuti yung baboy. As in, yung malambot na malambot talaga siya. Bago ko ilalagay yung langka. So, ang gawin nyo po, i-check nyo kung malambot na malambot yung baboy bago nyo ilagay yung langka. So, yung langka, palambutin din yan. Depende po yan kung anong klaseng langka. Kasi minsan may langka na bata pa, kaya mabilis na siya lumambot. So, ito, pinalambot ko siya maigi para at least masarap siya kainin. At naglagay na rin ako ng yung sinigang mix kasi wala akong batwan. Mas masarap sana kung merong batwan. Pero dahil dito ako sa ibang bansa, wala akong batwan. Sinigang mix yung ginamit kong pampaasim. At nagtimpla na rin ako para lalong sumarap yung aking KBL. So, ganyan po, naglagay pa ako ng light sauce para nanam na nanam siya. Manunuot yung lasa dun sa sangkap na nilagay. So, eto na siya. Ayan, kumulo na siya. At malapit na yan maluto lahat. Maluto yung langka, malapit na siyang lambot na lambot na. Mas masarap talaga guys pag malambot na malambot yung langka tsaka yung baboy. Oh, ready na! Ready to eat na yung ating Kadios Baboy Langka. Nakakagutom na. Tara, samahan niyo ako kumain.
Love, still want it, and life don't seem familiar when I'm lonely without you. I can't bring it back to life.